Ay, may tinapay pa dito. Bro. <laughs> Naiwan. Oh, abang ewan ko sa inyo to, wala naman kami tinapay kanina. So ayun guys, nandito na kami sa Jobs Garage. Ayun oh. Jobs Garage. Hello guys, magandang magandang umaga. Ngayong araw ay ano, uh, filing ng C O C, Certificate of ano, Candidacy para sa Barangay and S K election. So ayun guys, siyempre nag ano muna kami, nag-lunch muna kami. Habang magpapahinga, magpapa-car wash kami ngayon. Pupunta kami ngayon sa ano, Epi, saan tayo punta? Jobs Garage.
Job Garage.
Yun, kasama ko, kabady ko ngayon si Epi. Ang ano, ang N B I. <laughs> Epi Mako. Hindi guys, eh, ang pangalan niya talaga Epi Mako eh. Yan o. Magilas yan na kabady ko ngayon. So yun guys, pupunta kami ngayon sa Jobs Garage para mapaliguan naman itong ano, itong Innova namin na mobile. Ito yung uh, bagong bigay ni Sir R D. So yun guys, syempre alagaan namin to. And sa mga ano nga pala, naghahanap ng sticker, may sticker na naman tayo guys. So andun ako ngayon sa Jobs Garage. Yun oh. Yun, kasama ko ang aking kabady na magilas. O baka mabangga tayo. <laughs> Baka mabangga kami. Hindi, joke lang.
Okay, okay.
Magilas to na driver. Diba? Pag driver, sweet lover daw ikaw. So yun. Guys, babalik ulit kami mamaya sa ano, sa Comelec office para mag-security ulit sa mga ano, sa mga aspirant na mga barangay officer. Yun oh. At sa mga S K. So yun guys. Yun lang po muna, mamaya papakita ko yung Jobs Garage. Maganda din na ano doon na um, talyer. Kasi sa tropa din yun eh. Yun oh. So ayun guys, nandito na kami sa Jobs Garage. Ayun oh. Jobs Garage. Sa may ano lang yan, sa may uh, gilid lang ng daan. Hindi na kayo papasok kung saan man. Sa gilid lang ng daan yan. So ayun oh. Ito yung pwesto nila. Meron din silang lifter dito guys oh. Yun oh. So yun. Tara guys, papakita ko kung paano sila maglinis ng sasakyan. Ayun oh, yung aking kabrother oh. Oh, office boy yan ngayon. Asa ka ba? <laughs> Natago ko.
Ay, magkano ka ba?
Halika dito. Ayun.
Mag...
Oh, oh, office boy yan ngayon, oh, di ba?
Ay, mag...
Siya.
Shout out po!
Shout out kay eh, Batang Paitan.
Shout out po kay Batang Paitan.
Iyon, oh. Sila yung mga magigilas na ano dito, staff dito sa Jobs Garage. Di ba? Papakita ko lang ah. Ayun na oh. Nabigyan na ba kayo ng sticker? Nabigyan na kita, di ba? Oo. Oh.
Saan na ba? Yun oh, oh, may sticker na siya oh. Magkatabi pa. Oh. Di ba? Ayan oh. May sticker na yan. So yun, oh. Yun guys, siyempre unahin muna ang ano yan yan. Unahin muna ang babacuin muna yan guys. So ito nga po pala yung mobile namin. Siyempre alagang-alaga po namin yan. Yun oh. O, di ba? Kasyang-kasya yung isang bus dito sa Jobs Garage. Kaya maluwang, wala kayong iisiping gipit kayo dito, wala. Maganda dito, maganda guys. So ayun, natapos na. Natapos ng wasingan yung aming mobile. Oh, mga magigilas na mga ano, nagpunas, Banyal. Oh, anong shoutout mo, Banyal?
Supportahan niyo po yung Batang Paitan.
Yun ang sinasabi ko sa'yo, kaya may sticker ka sa akin eh. <laughs> Oh, si Brother John.
Shout out kay Kuya Lambe.
<laughs> Lambino daw. Bro, ay tol, shoutout to sa'yo. Hashtag Lambino. You know, so, and guys, tignan nyo naman, napaka-kinis na naman ng aming Innova. Alagang-alaga po namin yan dahil bigay po ng aming idol, ng aking idol na si uh, R D, uh, Police Brigadier General Jose S. Hidalgo Junior Sir, thank you po sa lahat-lahat, sir. You know, alagang-alaga po namin itong mobile na binigay niyo po sa amin. Eh. Laging pawashing dyan. Eh. Pagka nadumihan lang ng konti, washing. Kasi pag inalagaan mo lagi ang sasakyan, magtatagal talaga yan. May tinapay pa tayo. Ano ba to? Ay, may tinapay pa dito. Bro. Naiwan. Oh, abang. Ewan ko sa inyo to. Wala naman kaming tinapay kanina.
Hindi, meron! Meron nakalagay dyan, oh.
Meron ba? O, sa'yo na.
Oo. Pang merenda, sir.
Okay. Baka kanina umaga yan, yung lakad nila.
Ay, thank you. Sige, sir. Thank you, sir.
Yun, oh. <laughs> Malunggay na pandesal. So, yun lang guys. Uwi na kami. Nagpawashing lang talaga kami. Ang bango pa, oh. Hmm, bango. Yun, oh. Uwi na kami ng aming kabady. Epimaco Serrano. Yun, oh. Yun lang muna guys. Okay na, malinis na naman ang aming ano, Innova.